Hindi obvious na mga salita ng pagpapaalam. May mga sinasabi sila na hindi obvious pero malaman. Sa klase ko, training na kinakandak ko sa mga seafarer, marami ako narinig na mga kwento. Kasama doon yung sa relasyon. Mga balita mula sa Pilipinas na yung asawa nila ay niloko sila. Ay narinig niya mula sa kanyang nanay na yung asawa niya niloko siya at sumama sa ibang lalaki. Hindi niya yung kinaya, biglang hindi na siya pumapasok or kahit pumapasok siya, mababa yung performance level na tumawag lang yung mama ko kanina, pinagtapat sa akin na hindi sa akin yung bata na dinadala ng asawa ko. Isa lang yun sa maraming kwento na na-experience ng mga seaman. Maraming variation. Meron tayong mga ways para mag-unwind. Hindi tulad nila, andun lang sila sa barko. Kung meron silang mga na-experience na problema, nako-contain lang sila doon sa kwarto nila at sa barko. Meron yung discrimination dahil minsan ang mga Westerns, minamaliit yung mga Pilipinong seafarer. May mga kumpanya na hindi nila nare-report yung cases na nangyayari sa barko nila. Malaki ang epekto ng isolation o pagiging mag-isa ng isang seafarer.
Ang paghahanap ng aming mga guest at pagbabahagi ng kanilang kwento ay nangangailangan ng maraming oras. Pero sa tulong nyo, makakadiscover kami ng mga iba't iba pang mga istorya ng ordinaryong Pilipino. Para sa mas magandang community experience, pwede kayo makipag-usap at magtanong ng kahit ano sa aming mga naging guests at manatiling anonymous sa Discord. I-click nyo lamang ang join button para maging isang exclusive member. Maraming salamat!
Ako si Jerie Baldomero, isa akong mental health advocate for seafarers. Kasama sa trabaho ko ang magbigay ng mental health training para sa mga seafarers. Kasama din doon ay yung pagbibigay ng one-on-one session sa mga seafarers kung saan pwede nang pag-usapan yung mga bagay na gumugulo sa kanila o naranasan nila sa barko. Kasama doon yung mga naranasan nilang magaganda at hindi magaganda sa trabaho nila bilang isang marino. Yung most common mental health concerns na nararanasan ng mga seaman sa experience ko bilang isang mental health officers for seafarers, una sa tingin ko yung malayo sa pamilya, yung magkatrabaho ka at 6 hanggang 9 na buwan na malayo sa pamilya. Isa sa mga naririnig ko mula doon sa mga clients na meron ako is yung homesickness na may nangyayari sa Pilipinas katulad ng birthday, graduation, at kung ano-anong celebration and mga bagay na hindi rin magaganda na nababalitaan nila sa barko. So, yung pagiging malayo nila sa pamilya nila una. Pangalawa ay yung hirap ng trabaho. Akala ng karamihan, Ang sarap ng buhay ng isang seaman, no? Glamorized siya. Pero in reality, merong pros and cons yung pagiging seaman. At hindi na-highlight yung mga cons na yon. Sa trabaho nila, minsan nag-extend sila ng oras sa trabaho. Hindi tulad nating mga nasa lupa, pag out natin, tapos na. Sila, kung may emergency, kung kailangan magtrabaho, wala silang magagawa kundi sumunod. At yung hazard, yung risk ng pagtatrabaho sa barko, maraming pwedeng panggalingan ng danger sa trabaho nila, pagkahulog, pagkakuryente, suffocation, no? At kung ano-ano pang mga risks sa trabaho nila na hinaharap sa araw-araw. At pangatlo na naiisip ko sa experience ko na sinishare din ng mga seafarer ay yung hindi lang yung physical na dulot nun, yung mental din, yung sa lungkot nila. Minsan may mga seafarer na naiisip na saktan yung sarili nila or worse, magpakamatay dahil sa hirap na pinagdadaanan nila. Merong iba't ibang mga kaso ng mental health concerns on board katulad ng depression, anxiety, or yung mga nakaka-encounter ng mga accidents or incidents na nakaka-encounter ng post-traumatic stress disorder. Ang mga unique na stressors na meron sa kanila, una, yung environmental stressors. Hindi tulad natin dito sa Pilipinas, o sa lupa, meron tayong mga nakakasalamuhang tao, meron tayong mga mapupuntahan na lugar kapag stress tayo, meron tayong mga ways para mag-unwind. Hindi tulad nila, minsan sa loob ng isang buwan o higit, nandun lang sila sa barko. So kung meron silang mga na-experience na problema, nako-contain lang sila doon sa kwarto nila at sa barko. Hindi sila makapag-unwind. No, mahirap sa kanila makipag-usap para mabawasan yung problema nila man lang. Isa pa ay yung kakulangan din ng maayos na inumin, ng pagkain, at ng matutulugan. Kasi kung saan sila nagtatrabaho, minsan doon sila natutulog. So kung merong operation sa kanilang trabaho, kahit naman nagpapahinga sila, naririnig din nila yon. So maingay. At yung init, no, na minsan mga nagtatrabaho sa engine, minsan umaabot ng 40 hanggang 50 degrees Celsius yung init na na-encounter nila. At the data also says na minsan nagre-result yon sa pagkabaog ng mga engineers, no? At also yung pakikisalamuha sa mga ibang mga nationalities. Isa rin yun sa mga main stressors nila, no? May mga language barriers, may mga cultural barriers silang na-experience. At worse, no, meron yung discrimination dahil minsan iniisip ng mga counterparts nila ng mga Western, especially mga Caucasians, no, Minamaliit yung mga Pilipinong seafarer. Meron nga akong na-encounter sa isa kong training kung saan may isang foreigner na opisyal sa barko, no, tinatawag niyang unggoy yung mga Pilipino at mga mangmang. So, meron pong ganong discrimination at bullying din na na-experience ang mga Filipino seafarers. Ang data sa bilang ng mga sa mga seafarer ay matipid. No? Una, dahil may mga kumpanya na hindi nila nire-report yung cases na nangyayari sa barko nila. Dahil ang main reason, insurance. So kapag ang isang seafarer namatay, hindi siya mako-cover ng insurance. No? So minsan hindi siya nire-report ng mga kumpanya para yung isang empleyado or isang seafarer makareceive ng insurance. Pero sa data na nakuha ko sa pag-aaral ko ng mental health ng mga seafarers, 6 hanggang 7 seafarers ang namamatay taon-taon dahil sa ang nagiging epekto sa isang seafarer, no, at nalalayo siya sa kanyang pamilya, nalalayo siya sa mga kaibigan, nalalayo siya sa mga taong nagbibigay sa kanya ng suporta. So yung isolation kasi, dahil minsan may problema ang isang tao, nagiging source of help natin at immediate help natin ng family, no? Ang secondary help natin ay mga kaibigan, no? At kung worst comes to worst, minsan kinakailangan lumapit sa mga mental health professional. Pero dahil isolated sila, nakakulong sila sa barko, minsan sa kabina nila, wala silang mga access doon sa mga basic support na dapat meron sila. Kahit na meron na tayong internet ngayon. Kasi may mga lugar pa rin na limitado ang internet, no? Or kung meron man silang internet, hindi ganun kalakas. Pangalawa, kahit naman hindi lang sa barko, yung pag-iisa ay isa sa mga pinakamalaking kalaban ng mental health. Kadalasan, ang isang tao nakaka-experience ng mental health concerns, pumapasok yung sa isip niya kapag mag-isa siya. No? So kaya malaki ang epekto ng isolation o pagiging mag-isa ng isang seafarer sa kanyang mental health. Yung mga warning signs na dapat tignan ng management, ng crew members, or kahit yung mismong taong nakaka-experience ay una, yung tinatawag na aloofness o yung mas pinipili nilang mag-isa. No? Ang mga barko kasi minsan meron silang mga pagkakataon para kumain ng sabay-sabay, magkaroon ng mga konting celebration. Isa sa mga pwede nating makita is yung tao ay inilalayo niya yung sarili niya doon sa mga kasama niya sa trabaho. Pangalawa, meron siyang mga subtle, no, or hindi obvious na mga Salita ng pagpapaalam, no? Halimbawa nun ay ikaw na ang bahala sa pamilya ko, o kaya mga pabiro na mga salita na paano kung ako yung mahulog, paano kung ako yung makuryente, paano kung ako yung maaksidente, meron kayang makakaalala sa akin. May mga sinasabi sila na hindi obvious pero malaman. Pangatlo, at pinakakakatuwa sa mga na-experience ko at narinig ko bilang mental health professional, ay yung namimigay ng mga gamit na mahalaga sa kanya, lalo na sa barko. Namimigay ng paborito niyang damit, namimigay ng paborito niyang speaker. Meron akong ganong isang kliyente na nagulat sila. Bakit niya pinamimigay yung mga gamit niya? Isa pala yun sa mga paraan niya para sabihin na gusto niya nang mawala at gusto niya nang tumakas sa mundong ito. Ang mga obvious din ay yung mga nagtatago ng mga dangerous material. Sa barko, ang pinaka madaling ma-access ay lubid. Marami ako sa klase ko, sa mental health training na kinakandak ko sa mga seafarer, marami ako narinig na mga kwento. Bilang isang mental health professional, ako ay nag-o-observe ng confidentiality. Pero isa sa mga lagi ko naririnig na kwento ay kasama doon yung sa relasyon. Pinaka laging ko naririnig ay yung tungkol sa isang relasyon. Kung saan ang isang seafarer ay nakaka-encounter or nakakarinig ng mga balita mula sa Pilipinas na yung asawa nila ay niloko sila o sumama sa ibang partner, no? Kadalasan lalaki dahil lalaki naman ang kadalasan sa mga seafarer ay lalaki. At yung experience na yon ng pangloloko ng kanilang asawa, nagdudulot sa kanila ng pag-iisip, no? At kung tumatagal at hindi natutugunan, nagiging mental health problem siya or concern siya. At eventually leads to thinking of being gone. Meron akong isang kwento kung saan yung isang seafarer ay narinig niya, no, mula sa kanyang nanay na yung asawa niya ay niloko siya at sumama sa ibang lalaki. Hindi niya yung kinaya at sa pag-iisa niya sa kanyang kabina buong magdamag, naisipan niyang isabit yung sarili niya sa pinto ng kanyang kabina. At natagpuan na lamang siya kinabukasan ng mga crewmates niya dahil kailangan niya nang bumalik sa trabaho. So kung iisipin natin, doon sa mga taong hindi pa nakakita ng kabina, mababa lang ang kwarto nila. So kung yung isang tao ay meron talagang balak na kitilin yung sarili niyang buhay, sinadya niya yon. Sabihin, ayun ay gusto niya. Dahil kung gusto niyang isave yung sarili niya, kung tatayo siya, Pwede siyang maligtas eh. Pero sa sakit siguro na nadulot nung naramdaman niya, yun na lang yung naging escape nung seafarer na yun. At isa lang yun sa maraming kwento or variation na narinig ko sa mga trainings na meron ako at sa mga sessions na meron ako. Bilang isang tao, meron tayong tinatawag na kutob. No? Yung kutob, pwede natin yang gamitin para malaman kung meron bang pagbabago doon sa kasama natin. So kadalasan, sa barko, ang mga crew ay nagsasama mula 3 buwan hanggang 6 na buwan, hanggang 9 na buwan. So sa panahon na yon, ang isang seafarer makakaramdam na ng familiarity sa isang tao. No? Unang-unang sign na merong mental health concern ng isang tao, kahit hindi ka mental health professional, kapag meron kang kutob na may pagbabago sa tao na yon, sa kanyang pananalita, sa kanyang ginagawa, no? At sa buong mood niya, no, sa isang araw. Kapag meron kang kutob na merong kakaiba sa kanya, pwedeng isang sign yon na may nagbago sa mental health concern niya. Pangalawa, kapag may nabalitaan kang major happening sa buhay niya, no, it can be tragic or malala, no? Bilang seafarer, ang mga seafarer madalas silang magkwento ng mga bagay tungkol sa buhay nila at nangyayari sa family nila. So, kung meron kang narinig na isang bagay na alam mong pwedeng mag-iba sa o makaapekto sa mental health ng isang tao, pwedeng yon ay isang sign din. Pangatlo ay meron kang napapansin na dysfunction o hindi karaniwan sa kanyang performance sa trabaho. Biglang hindi na siya pumapasok or kahit pumapasok siya, mababa yung performance level na pinapakita niya. Isa rin yun sa mga indikasyon na yung tao o yung isang seafarer ay merong mental health concerns. Ang mga nagtutulak sa mga seafarer para tumalon, halimbawa, ay hindi lang naman isang bagay. It's a composition of many things. Pwedeng nanggaling sa bahay, nanggaling sa proseso ng pag-a-apply bilang isang seaman, pwedeng nakuha din niya sa kanyang experience bilang isang marino sa barko, katulad ng bullying, katulad ng discrimination, katulad ng mga work-related problems o yung mga problema na na-encounter nila sa trabaho. Pangatlo, pwede ring biological. At yung maraming bagay na to na pwedeng mangyari sa isang seafarer kasama ng mga stressors sa buhay niya can build up kapag hindi siya natugunan ng maayos at mag-lead para pag-isipan niyang tumakas sa realidad. At unfortunately right now, sa observation ko bilang isang mental health advocate for seafarers, limitado yung mga kumpanya na nagpo-provide ng mental health programs para sa mga seafarers. At masaya ako na doon sa aking pinagtatrabahuan na kumpanya, isa kami sa mga nagsimula din sa Pilipinas. Una ay awareness. Magkaroon ng training patungkol sa mental health para sa mga seaman, para sa mga marino. Pangalawa, protocol, no, na nakapaloob doon sa training. Ano yung mga pwedeng gawin ng mga management at mga ratings kapag na-encounter nila yung mental health concern sa barko? Ano yung mga first aid response na pwede nilang gawin na nakapaloob doon sa training? Ayun yung mga reactive. Meron ding mga proactive, katulad ng yung pagbibuild ng positive atmosphere sa barko na nanggagaling sana sa management. Mga simpleng barbecue party kapag rest day, fair na sahod, at fair labor practices. At mga mental health services na pwede nilang i-avail just in case kailangan nila. Katulad ng kung maka-encounter sila ng mga aksidente o maka-observe sila ng insidente. Sana may mabigay ang mga management na mental health support sa kanila na libre. Bigyan sila ng psychologist, ng psychiatrist na tutulong sa kanila para maka-bounce back doon sa kanilang na-experience. Sa dulo, isa pa, ay hindi lang sa mga seafarers, sa family rin nila. Magkaroon din ng awareness sa kung ano yung mga bagay na pinagdadaanan ng isang seafarers, no? At paano tutugunan yung mga pangangailangan ng isang marino kung meron siyang pangangailangan kahit nasa barko siya. Araw-araw, meron akong training sa mental health. At araw-araw, nakaka-encounter din ako ng mga kwento mula sa mga seafarer. Isa sa mga naaalala kong kwento ay yung kwento ng isang marino na nagtatrabaho sa barko. At porsigido yung marino na to na promote dahil marami siyang pangarap sa buhay, dahil kakatapos lang din niya ikasal. Kinuwento niya doon sa chief mate niya na gusto niya ma-promote bilang third mate dahil marami siyang pangarap sa buhay at bagong kasal siya. Natuwa yung chief mate dahil bibihira na merong ganon ka-enthusiastic o masigasig na rating para maging opisyal. At nagtanong siya, no, kung anong nangyari. Sabi niya, bagong kasal lang siya, marami siyang pinag-iipunan dahil marami siyang nagastos sa kasal. Nag-loan siya ng bahay at nag-loan din siya ng kotse para doon sa kanyang asawa na kasalukuyan ay buntis. Hanga din yung chief mate doon sa kasipagan ng AB. So, ang buong buwan, consistent yung Yung seaman na magtrabaho, kada tapos ng duty niya, umakyat siya sa bridge para matuto sa mga officers. Ikalawang buwan, ganun pa rin. Sobrang sipag pa rin nung seaman. Hanggang isang araw, nagradyo siya sa chiefmate na hindi sa bosun na hindi siya makakapasok sa trabaho dahil may nararamdaman siya sa katawan niya. Pinabayaan lang siya para makabawi ng lakas. Nung gabi, napansin nung messman na hindi siya kumain buong araw. Nag-alala sila, kaya naman dinala nila ng pagkain yung seaman na yon sa kanyang kabina. Kumatok sila, pero hindi sila pinagbubuksan. Napilitan silang tawagin yung chief mate at gamitin yung master key. Pagbukas ng pinto, nandun naman siya nakahiga. At tinabihan siya nung chief mate. Tinanong siya, "Kumusta ka? Meron ka bang sakit? Anong kailangan namin gawin?" Paghawak ng chief mate, nanginginig daw yung seafarer. So pinaalis niya muna yung messman at kinausap niya ng masinsinan yung seafarer. Bumangon yung seafarer at sabi niya, "Chief, wala naman akong sakit. Tumawag lang yung mama ko kanina, pinagtapat sa akin na hindi sa akin yung bata na dinadala ng asawa ko." Hindi daw nakapagsalita yung chief mate dahil hindi siya aral kung paano tutugon sa mga ganong concerns ng tao niya, ng isang seafarer. At ang nasabi na lang niya, pag-isipan mo kung ano yung gagawin mo. Kung gusto mong umuwi, susuportahan kita. Kung gusto mong magstay, pwede rin. Tutulungan kita. Umalis ang chief mate at sabi niya, babalikan niya yung seafarer bukas ng umaga kung meron na siyang desisyon. Kinabukasan, bumalik yung chief mate. Wala na yung AB sa cabin. Hinanap niya yung seafarer sa buong barko pero hindi niya makita. So nagsuspect siya na baka tumalon yung seafarer nung gabi na iniwan niya. 1 year has passed, hindi nakita yung seafarer. And he was declared lost to sea. Isa lang yun sa maraming kwento na na-experience ng mga seaman. Maraming variation kung tutuusin. Ang dami ko narinig na similar stories. And it's just heartbreaking to know na pwede naman tayong may gawin to at least set an awareness. And I think we're starting now. Maraming kumpanya ngayon ang nagsisimula na ng magkaroon ng mental health program and awareness sa mga kumpanya nila. At marami rin sa mga seafarers na dumadalo sa training ko ang nagpapasalamat. Nagbabarko na sila for 10, 15, 20 years, 30 years. Pero ngayon lang sila naka-encounter ng training na para sa kanila tungkol sa mental health.
Meron akong isang chief cook na lumapit sa akin pagkatapos ng training at sabi niya, malaking bagay yung ganitong training, hindi lang para sa mga baguhan, kundi para sa tulad niyang paritiro na rin. Dahil kahit bago ka o matagal ka na sa barko, hindi mo masasabi kung kailan may mangyayari sa buhay mo. At yung training na yon ang nakatulong sa kanya para mag-continue, para harapin din yung mga challenges na meron siya. At tulungan yung mga seafarer na katulad niya kung magkaroon sila ng concerns on board. At ngayon, marami na rin mga organizations ang nagsisimula ng awareness, ng mga campaign para sa mental health ng mga seaman. At sana magtuloy-tuloy at makamit natin yung mentally healthy, no, na atmosphere sa barko. Ang message ko sa mga seafarers na makaka-encounter ng mental health concerns kahit sa lupa o on board ay ang basic na support na pwede nating makuha ay ang family natin. Spend time with your family and cultivate your relationship with your family. Pero ang pinakamahalaga, kung maka-encounter ka ng mental health concerns, merong tulong, maraming access, at may pag-asa.
May ibang mga kwento ba kayong gustong marinig? I-comment nyo lang yan sa comment section at huwag nyo na rin kakalimutan na i-like, share at mag-subscribe sa aming YouTube channel.